Chicken banana, ha?
Gamitin mo tong siniya?
Oo, lagyan ko nito, oh. Mag ako ng ano, chai.
Ah, gamitin mo, dali lang.
Makuti? Wait, hadi ayun. Mini wala? For you. La mo hada. Hadi. Ay, gatay. Chicken banana. Give me first before you take.
Okay.
Okay?
Okay.
Dalhin niya yan sa bahay niyo.
Sino?
Andora.
Dora?
Dalhin niya to. Piba at wahid. Get.
Sino binili niyo dyan, be?
Kada mo na. Hadi, inti hati sa cheese, ida inti kati akad. Bas hadi kali, okay?
مالي؟
Eh, for you.
Ate. That's how we back.
Karsya la, kali karsya. May plastic dito.
Bigyan mo ko ng
Give me.
Bigyan mo sa kanya.
Ala, I try, okay? Hindi siya try?
Good.
Muhilo?
May plastic dun sa taas.
Muhilo? Muhilo. Yeah.
Ay. Ayaw kumain? Bahala kayo dyan.
نرجع لك، راح نروح سبع كل يوم. هذا راح نرجع لك.
Okay.
لكن
Masarap pa yan sa'yo.
Binigay ni Libag dito o ibigay kay Libag?
Dala nila Rosalie yan.
Ginawa yan sa bahay. Hindi mo alam yan?
Alam niya yan, binibigyan si Madam Lulu.
Ikaw talaga, ikaw talaga.
Ito?
Hindi, bago na bago.
Asan yung soft drink sa sobra?
Alam mo yan, tanga. Nakita mo yung nagpunta sa bahay, maraming ganyan sa bahay.
Marami kasi si ano?
Ano?
Si amo, hindi.
Doon galing sa bahay yun. Sa amo mo?
Wala naman yan sa bahay ng ganyan. Buhay siya. Kung gusto mo, ang gusto.
Sa bahay yan galing yung iba, yung ano doon.
Saan ka?
Ang binigay sa kanya doon si amo.
Meron?
Amo ko. Ewan ko saan binigay yata. Sa iba yata binigay.
Kailangan sumama ka kasi, ano, bayad dyan.
Yan tapos hati.
Hi guys. If you want to eat tom, eat.
Sister, eat more. Don't shy. You have put, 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 put.
You shy? Don't shy.
Don't shy here.
Have rice. Enough?
I eat this now 2 hours.
Huh?
Huh? I eat finish 2 hours.
Ah, before you ate?
Finish
Kumain pala siya.
Before 2 hours.
Oh, it's okay. Eat more.
My sisters bring for the my mama.
على طول سوي سكول يلا salary cut. قوم late سوي salary cut. مو حلو كذا سوي salary cut please.
Eh, kalas akdi kalamas. <laughs> Dapat sinabi mo eh, kalas akdi mas anak kila.
Hiningi ko nga ticket ko eh. Sabi ko, ito yung ticket. Kalas, gaya rin te. Ito sawi. Mancho ko lang na. Kila siya anak kalat. Kila siya sawi kalat. Kalas. Ano makugat niyo kalas. I don't see your face anymore.
Wala. Ay, pag uwi namin sa Pilipinas, puro na kami pakpak. Gusto ko yung mga buto-buto.
Sabi ko sa kanya, buntis ka, no? Naglilihi ka sa mukha ko, no?
Kamukha-mukha ko yung anak mo.
Lagot ka.
Kasi lagi ka nakaano sa akin eh.
Or mainit.
Tapos, nagagalit siya sa akin, namili siya ng baso. Binilhan niya akong baso, pero babayaran ko yun.
Ano baso?
Mura lang. 100 pills.
Mm.
You want to drink? Kita laja. Karima. Say cola, talaja. Mini.
Meron pa?
Marami.
Mm.
Sabi ni
Kuha ka dyan. Kuha ka dyan.
Tag-isa tayo.
Kuha ka. Kuha ka. Ano gusto mo?
Ano yung cheese?
Ayun o, meron na ako.
Ito. Tingnan ko.
Uy, Karima, close the talaja. You want cut salary? Open. <laughs>
One 7 Up?
Wala na.
Ha?
Palit kayo.
Wag na, 7 Up, 7 Up, parehas lang yan.
Ito na. Parehas lang yan.
Dito nyo na lang makikita sa Kuwait. Itlog na ano, itlog na binasa. <laughs> Atsar pala to. Ano to, te?
Atsar, yung radish na pula.
Pula, puti?
Pula.
Ay, puti din.
Ang pula yan, kaya lang na ano na siya.
Nababad.
Ababad na.
Mabasyo pa.
Sino gawa?
Siguro. Sino pa?
Delikado ah. Gaya na naman to ah. Delikado na naman, gagayahin to. Sigurado.
Gaya. Kamu gaya-gaya ka.
Kasi arna yung gumagaya. Kasi arna yung gaya-gaya.
Magtitira yan pag gaya-gaya.
Gaya niya yan. Magtanong kayo kung paano ginawa.
Ano lang yan? Suka tsaka ano? Asin.
Kaya ko ang suka. Kaka 28 lang ni ano, Karima. 28, 27.
Chismosa, Marites, kumakain.
Magmamarites muna tayo. Ang hipon.
Ay,
hipon nag ano, oh. <laughs> Namulupot.
Ang hipon ay
Wishing you come back to me. All that matters now. All at once I'm drifting on a lonely sea, holding on to me. All at once I'm drifting on a lonely. So drifting on a lonely sea, holding on to memories. And it's hurt
The three heads is not enough.
So much more
that you know, all at once. Ang Ilonggo ko nga. <laughs> Ang singer hindi makita.
All at once, I look around and found
Sabi dancer.
Daming viewers, oh.
You were Another love.
88 views.
Someone come.
Kaliwali
All my dreams will shatter all at once. All at once. <laughs> The smile <laughs> used to greet me right in the <laughs>